No, sa Psalm 133 verse 1, ingon diri, pagkaayo, pagkanindot kung makahiusa pagpuyo ang katawhan ingon nga mga igsuon. Sama kini sa kabililhon nga lana nga gidihog sa ulo ni Aaron. Dayga ang Ginoo. Kamong tanan nga nag-alaga diha sa templo sa Ginoo panahon sa kagabhion, ibayaw ang inyong mga kamot diha sa pag-ampo sa templo ug dayga ang Ginoo. Amen. Okay, so ano, salamat, Ginoo, bisan pa sa pamulong sa imong mensahe karon, O God Lord. I pray in the name of Jesus, ang matag usa, Ginoo, abri ang ilang salabutan, ang ilang kasing-kasing, Ginoo, nga mahinangpon nga mudawat sa imong mensahe, sa imong pulong, O God Lord. Daghang salamat, Ginoo God Lord, and I pray in the name of Jesus. Amen. Amen. Karon ako ihatag sa magdala sa alawit ko.
Amen. Hallelujah. So this time, no, atong kantahan o kalauton ang buhi nga Dios. So angayan ba ang Ginoo nga atong daygon, mga igsuon? So kanila, no, mo-overflow daw ang pagdayeg nato diya sa Ginoo, no, as kita magsugod sa pagpasalamat. No, so kung ikaw naa ba kay nadawatan nga panalangin diya sa Ginoo, angayan ba si Lord nga daygon? Amen. No, so,
The oceans rise and thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are King over the floods. And I will be still, know you are God.
Ikaw ang Ginoo nga close, O God Lord, to those broken-hearted, O God. And right now, Lord, thank you for that heart, O God Lord, nga naglong diha kanimo, Ginoo Lord. Lord, you know every heart, O God, and come here and we give you all the glory and praise, O Lord. In Jesus' name, amen.
Amen.
Okay, maayong gabii sa tanan, mga igsoon. Kanang naka-experience ba ko nga niya dili? Kaya mo ba na uban naka-experience na? Kinsa man sa kuno ang naka-experience? Pag-fellowship sa mga
Sa Butuan.
Okay, praise the Lord. So, on, taga Butuan man no, nakaabot mi diri kay kanang naami team building, pero ang God kay dili lang kay mag nami na bitang leisure, kundi i-balance ang among pag-anhi diri, no? That's why dako kay katuyuan ng Ginoo nga nakaabot mi diri para kita magkaila-ila ta, no? Kung di man nato maisa-isa na inyong mga pangalan, at least ang mga naong magkaila ta. Makita ka dito sa Butuan, lingon, wait, kanang, ma'am, naa man diay ka, at least kinsa pa ka, kato ba ni adto mi sa Kuan, Siargao. So, just like ang atong God. Kung gusto sa Ginoo na kita mahigugma una sa tanan sa iyaka. No? Magdasig, dili lang kay sa iyaha ug ngadto sa uban na madasig pud diha ni Kristo. Kaya ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi nga matransform atong kinabuhi. No, dili Ginoo na ato ta mag-uban niya didto sa gingharian sa langit. So, kinsa man dinhi nga naay kanang samok ang kasing-kasing? Mensahe, mga igsuon, is para ni sa atong tanan. Kaya ang gusto sa Ginoo dili tugod ka, kundi you have peace and joy sa atong kinabuhi. Ang tanan giluwas na ni Kristo. Pero dili ka maluwas kung dili nimo siya dawaton. Pareha na sa tulay. Kanang tulay, kung maputol na siya, dili na gyud ka. Ani dili kay putol naman. Pero kung ikaw nakaila ni Kristo, mubalik na maka agi na ka, maka-access na ka every day. Kung ang Ginoo mag-transform sa iyong paghinay o promise ang kinabuhi the moment na makaila ka sa Ginoo. So karon, mga igsoon, atong buhaton kay gusto man ta na makigrelasyon sa Ginoo. Tinuod dili? Importante si Kristo sa atong kinabuhi, mga igsoon. So karon, challenge ta mo karon, mga igsoon. Kani nga ebanghelyo karon para ni sa atong tanan. Kinsa man diri willing na mudawat ni Jesu Kristo?
Kami.
Okay? Hindi mo nindot ang tanan. Yan yun ako ang uban.
Sulod mo diri, Brad. Dili yan. Kay si Lord, no present yun si Lord. Kay mangayo ta or ihatag nato ang kinabuhi sa Ginoo as our covenant nga si Lord mo na tag-iya sa atong kinabuhi. Okay, sa bata mga igsuon, hiyo ang inyong mga mata. Ibutang inyong mga kamot sa inyong dughan. Okay, sabat mo ha, hiyong inyong mga mata. Amahan namo nga Diyos. Ania kami, Lord. Nagsangpit diha kanimo. Lord God, pasayloa mi, God. Sa tanan namong kasalanan na nahimo diha kanimo. Lord, karon among i-surrender. I-commit namo, Lord, ang among kinabuhi. Nga karon, Jesus, himuon ka namo nga among master, among sa among kinabuhi. Nga Lord God, ikaw na tag-iya sa among kinabuhi from this moment and until the end sa among kinabuhi. Lord Jesus, tabangi mi magkinabuhi mi, Lord, subay sa imong kabubut-on. Salamat, Ginoo, nga ikaw una.
Kay nadawatan namo ang imong kaayo sa among kinabuhi. Kay ikaw ang among Master, Savior, Amahan sa among kinabuhi. Salamat, Jesus. Amen. Nag-ampo ta. Father God, Lord, salamat sa ilang kinabuhi. Inidawat diha kanimo. Lord, thank you, Lord Jesus, sa ilang kinabuhi. Ikaw gayon mag-purify pag-adlaw-adlaw. Ikaw nag-process sa ilang kinabuhi, Lord. Nga kanunay sila, God, nga madaugon diha kanimo. Victorious sila, Father God. Salamat, Jesus. Dalay ka. In Jesus' name. Amen. Congratulations!
It's all about you, Jesus. No, kay lalaki na si Coach Sir po, may gusto magpa-pray, na may mga problema, pwede na mag-share.
Hallelujah, mga igsoon, salamat sa inyong kinabuhi. No, among gi-desire nga padayon ta magtinguha diha sa Ginoo.